Tahimik na nag-usap sa kabilang kwarto sina Gunma at Manjeopsura. Nakikita man sila ni Seolhwi ay wala itong naririnig sa mga pinag-uusapan nila. Ang tanging magagawa na lang ng ating bida ay mag-antay at ipagkatiwala kay Gunma ang kapalaran niya. Pagkatapos mag-usap ng dalawa ay tinignan pa ng masama ni Manjeopsura si Seolhwi bago ito umalis. Matindi man ang galit niya sa ating bida ay nagawa pa rin siyang pakalmayan ni Gunma. Tuluyan na siyang umalis nang hihinayang na hindi man lang niya naibawi ang mga tauhan niya. Lumapit si Seolhwi kay Gunma para kumpirmahin kung okay na ang lahat. Sinabihan naman siya nito na wag nang mag-alala dahil hindi na siya gagalawin pa ni Manjeopsura kahit kailan. Dahil sa malambot na itsura ni Gunma ay nakalimutan na ni Seolhwi na isa ito sa pinakamalakas sa Demon Cult. Nagpasalamat na si Seolhwi dahil iniligtas siya nito sa tiyak na katapusan niya. Hindi sigurado ang ating bida kung anong ginawa ni Gunma para maawat si Manjeopsura sa pagpalang sa kanya. Hindi niya alam kung dahil ba isa siya sa mga disciple ni Chianma o meron silang napagkasunduan ni Manjeopsura. Gayunpaman, ngayon ay alam na ni Seolhwi ang kakayahan at impluwensya ni Gunma at nagawa nitong protektahan siya kahit laban sa head ng White Dream Palace. Masaya naman si Gunma sa pinakitang katapatan ng ating bida. Nasaksihan niya lahat ng effort nito para lang ipagtanggol ang pangalan niya. Lingid naman sa kaalaman niya ay ginagawa lang ng ating bida ang lahat ng aksyon niya dahil papabor ito sa kanya. Sa sobrang tuwa ni Gunma kay Seolhwi ay binigyan niya ito ng isang napaka-rare na sandata. Nakatanggap ang ating bida ng isang divine weapon. Ceremonial Blade of Awakening, ang espadang ito ay ginagamit ng mga sinaunang ninuno pa nila sa Demon Cult. Ginagamit ito madalas sa mga seremonya ng High Priest. May kakayahan itong pataasin ang destructive power ng mga normal techniques ng pitungpung porsyento, mga extreme na yin and yang techniques ng singkwenta porsyento at ang four elemental techniques ng trenta porsyento. Pinapataas din nito ang ability ng mga combat style niya gaya ng turn-based at simulation. Meron din itong special na abilities na Spirit Chaser na isang cursed technique. Hindi makapaniwala si Seolhwi sa dami ng stats na bigay ng espadang ito. Tumaas ang fighting power at combat style niya at nagkaroon pa siya ng special ability. Pakiramdam niya ay isang panaginip lang ang lahat ng nararanasan niya ngayon. Sinabi ni Gunma na nagawang kunin ni Seolhwi ang Purple Dragon Orb kay Doctor Hong at nagawa nitong makauwi ng buhay kahit na napapalibutan ng malalakas na kalaban na mula sa White Blood Company. Sinabihan siya ni Gunma na bilib siya sa lakas nito at dahil dito ay deserve niya ang divine weapon na ito. Sinabi din ni Gunma na mas lalo pang tumaas ang expectation niya kay Seolhwi. Agad namang nagpasalamat ang ating bida at pinangakong hindi niya bibiguin si Gunma. Nagpaalam na si Gunma at umalis na siya ng may mga ngiti sa labi. Nang masiguro na ni Seolhwi nakaalis na si Gunma ay lumabas na siya mula sa kanyang silid.
Kanyang susubukan ang bago niyang sandata ngayon. Inilabas na niya ang Ceremonial Blade of Awakening. Nag-emit ito ng kulay green na aura. Isang napakalakas na sandata na babagay talaga sa isang disciple ni Chienma. Nakakaramdam siya ng malakas na demonic power dito, sa sobrang lakas ay kinakabahan na siya. Naisip naman ng ating bida na i-combine ito sa four elemental wind technique na isa sa pinakamalakas niyang technique. Ginawa na niya ang controls para mapalabas ang Wind God. Unti-unti niyang ginalaw ang ulo niya ng ayon sa nakasaad sa window system. At nang kanya na niya itong matapos ay pinakawala na niya ang pinakamalakas niyang atake, ang Wind God. Lumikha ito ng napakalakas at napakalaking ipo-ipo ng puno ng hangin at aura. Nagulat ang ating bida sa kanyang nagawa at di niya ito inaasahan. Bukod sa mapaminsalang hangin nito ay lumikha din siya ng crater. Talaga namang magkakanda lasog-lasog ang sino mang tatamaan ng teknik niyang ito. Tuwang-tuwa ang bida natin sa kayang gawin ng bagong espada niya. Kinaumagahan, masayang-masaya si Seolhwi na muli niyang nakita ang window system kung saan siya pinapapili ng mga gagawin niya sa bawat buwan. Masaya siya na makita ito dahil akala niya ay hindi na niya ito muling makikita dahil sa nangyaring aberya sa kanya kagabi. Dahil din doon ay kinakabahan ng kumuha ng misyon si Seolhwi. Kaya naman pinili na lang niyang mag-training ng kanyang Wind God sa pagkakataong ito. Pinili na niya ang option na scout the area at napili niya ang lugar sa garden ng Black Martial Arts Academy. Napadpad na siya bigla sa isang malawak na lugar. Sa lawak nito ay di mo naiisipin kung may mag-e-espiya ba sa iyo. Perpekto talaga ang lugar na ito para sa mga gustong mapag-isa at mag-training. Nagsimula na siya sa pag-ensayo ng kanyang teknik na Wind God. Napapakamot ulo naman at di mayadong dismayado ang ating bida sa resulta ng kanyang training. Sa loob ng limang buwan na pag-training niya ng Wind God technique ay na-improve niya lang ito ng thirty percent. Wala naman siyang gagawin sa limang buwan na iyon pero dismayado pa rin siya sa resulta ng ginawa niya. Habang tinitignan naman ang kanyang window system ay napansin niya na may bagong option sa pagpipilian dito. Teach. Ito ang bagong option na lumabas, mukhang pwede na siyang magturo sa iba. Nang kanyang piliin ang option na ito ay lumabas na pwede na siyang magsagawa ng mga misyon kasama ang mga company commanders ng Dead Spirit Company. Dumating na ang oras na sinasabi sa kanya ni Gunma. Handa na siyang maging captain ng Dead Spirit Company. Sinabihan siya noon na mag-antay hanggang sa maging qualified na siya at dumating na ang oras na iyon. Tuturuan na niya ang mga company commanders ng Dead Spirit Company. Ngayon ay dinala na siya ng system para makipag-usap kay Hoikbo, ang head ng Silver Spirit Unit.
Di makapaniwala si Hoikgo at tila napakabilis ng panahon. Madaling nakumplito ni Seolhwi ang training para sa Silver Spirit Unit's Dead Spirit Company. Di pa rin siya makapaniwala na natapos lahat ng ito ni Seolhwi sa loob lamang ng isang taon. Pinuri niya si Gunma dahil matalas talaga ang mga ito sa talento at ngayong qualified na si Seolhwi ay opisyal na siyang ina-appoint ni Hoikgo bilang captain ng Dead Spirit Company. Pinaliwang niya rin kay Seolhwi na ang lahat ng kanyang miyembro ay mga outstanding warriors at ang bawat isa rito ay pinili ng personal ni Gunma. Sinabi niya rin na ang pagdidisiplina sa mga ito ay kasama sa trabaho niya, at kung mabibigo siyang pasunurin ang mga ito ay kailangan niyang mag-resign bilang captain. Tinatanong siya ng system kung balak ba niyang isave ang progress niya. Base sa experience niya ay kada lalabas ito ay may nangyayaring sakuna. Wala siyang dahilan para mag-save sa pagkakataong ito pero na-curious siya kung anong description ang makikita niya pag Sin Avenue ito. Kanya na itong Sin Avenue pero wala naman siyang ibang nakitang bago at kapakipakinabang. Muling lumabas ang system at tinatanong siya kung nais niyang mapanood ang isang episode. Bago lang sa kanya ito pero agad na niyang sinubukan. Biglang napadpad ang kanyang diwa na parang isang C C T V dahil dito ay nagkaroon siya ng pagkakataong marinig ang mga saloobin ng kanyang mga miyembro. Si Yorem ang first company commander ng Dead Spirit Company. Isa siyang Awoken Master na may health na isang milyon tatlong daan at apatnapung libong puntos. China isang milyon dalawang daan at pitungpang libong puntos at fighting power na dalawang milyon at walong daan at limampung libong puntos. Siya ang pinakamatagal sa serbisyo sa Dead Spirit Company. Binanggit ni Yorem sa kanyang mga kasamahan na meron na silang bagong captain. Joksong ang second company commander ng Dead Spirit Company. Isa rin siyang Awoken Master na may health na dalawang milyon tatlong daan at tatlumpung libong puntos. China isang milyon dalawang daan at pitungpang libong puntos at fighting power na tatlong milyon at isang daang libong puntos. Anim na taon na siya sa serbisyo sa Dead Spirit Company. Tingin naman ni Joksong ay tila napakabilis nila napunan ang posisyon bilang captain nila. Sinabi naman ng isang babae na may pakiramdam siya na ang captain nila ngayon ay napili dahil bakante ang posisyon at personal niyang kakilala si Gunma. Tinanong naman siya ni Yorem kung paano niya nalaman ang mga ito. Soryong, ang fourth company commander ng Dead Spirit Company. Isa rin siyang Awoken Master na may health na tatlong daan at animnapung libong puntos. China isang milyon dalawang daan at dalawampung libong puntos at fighting power na isang milyon isang daan at dalawampung libong puntos. Personal siyang pinili ni Gunma mula sa Crimson Demon Palace at kung mapapaibig siya ni Seolhwi ay magkaka-reward siya ng tatlong ekstrang buhay. Sinabi ni Soryong na pakiramdam niya lang ito. May pumasok namang lalaki sa silid at sinabing wala siyang pake kung nakuha ng kaptiyan nila ang posisyon dahil sa mga koneksyon nito. Basta marunong ito sa ginagawa niya dahil kung hindi ay siya mismo ang tatapos dito.
Ang lalaking ito ay nagngangalang Yung Jin, ang third company commander ng Dead Spirit Company. Tulad ng iba ay isa ring Awoken Master na may health na isang milyon tatlong daan at apatnapung libong puntos. Chi na isang milyon dalawang daan at pitungpang libong puntos at fighting power na dalawang milyon pitong daan at pitungpung libong puntos. Siya ang pinakamainitan ng ulo sa grupo, gayon paman siya rin ang pinaka-honest sa mga ito. At doon na nagtapos ang panonood ni Seolhwi. Dinala na siya ng system sa harapan ng mismong silid na binosohan niya kanina. Automatic na napinalitan ng system ang damit niya. Tinanong din siya nito kung gusto ba nitong magmaskara. Marahil ay dahil ito kay Soryong na nakilala niya sa Heavenly Sun Archive sa buhay niyang ito. Baka kasi magtaka ito sa laki ng naging progreso niya mula sa tiga paglinis ng banyo at ngayon ay captain na niya sa Dead Silver Company. Pumasok na siya sa loob ng silid suot ang maskarang parang nakuha niya sa isang children's party. Agad na naalarma ang apat sa kanyang pagdating. Bigla namang huminto ang oras. Na siyang pinagtaka ng ating bida. Sinasabi ng system na maaari niyang malaman ang mga nasa isip ng mga ito kung lalapitan niya ito. Nung una ay nagdadalawang isip pa siya pero sa huli ay tinanggap na niya ang bihirang pagkakataong ito. Agad na niyang binasa ang nasa utak ni Yorem. Pinuproblema ni Yorem na simula nang sumali siya sa Dead Spirit Company ay hindi pa siya natututo ng kahit anong teknik at palagi na lang siyang napag-uutusang magpatrol sa labas ng barracks. Palagi na siyang pinagtatawanan ng iba dahil nagmukha na siyang utusan ng kahit na sino, obligasyon ng mga kapten na turuan siya pero wala man lang itong itinuro sa kanya sa tinagal niya rito. Nais niya sanang matuto ng night vision o scent masking. Ang mga teknik na ito ay natutunan niya mula sa instructor ng academy. Mukhang itinuro ito sa kanya dahil alam nila ang mga pangangailangan ng mga miyembro niya. Sunod niyang binasa ang isip ni Joksong. Nagsasawa na ito sa mga nakakatamad na misyong binibigay sa kanya. Wala siyang pake sa bagong kapten at ang mahalaga lamang sa kanya ay maka harap ng mga malalakas na kalaban. Tingin naman ni Yung Jin ay nakapasok lang ang bagong kapten nila dahil sa koneksyon. Gayunpaman hinihiling niya na sana ay hindi ito mahinang kapten. Nais na sana niyang lumipat ng ibang disipolo dahil hiyang-hiya na siya sa sarili niya. Napansin ni Seolhwi na panay reklamo ang mga ito at masyadong maraming sinasabi. Sunod na niyang titignan ay si Soryong. Ngayon ay babasahin na niya ang isip ng babaeng kailangan niyang paibigin.